Dakong epekto kasama sa ekonomiya ang pag-collapse sa dalan sa Overview, Barangay Palacapao, Quezon, Bukidnon. Sa exclusive interview sa RMN Malaybalay kang Bukidnon Mayor Pablo Poling Lorenzo, iyang gisulti nga apektado karon ang pag-deliver sa mga goods gikan sa Bukidnon padulong sa Davao City ug vice versa tungod sa pagkaguba sa maong dalan. At paminawon karon kasama ang pamahayag ni Bukidnon Mayor Pablo Poling Lorenzo sa interview sa RMN Malaybalay.
Anay nakankan ani. Unya ilang gidako kay ilang gastos DPWH na pag-repair, no? Makita mga nimo anang ilang gabion, so dako kay, daghan kayo. Pero apparently we don't know yet, no? Di man ta engineer gyud ana sila ito pangutanon. Pero it appears nga nakankan sa tubig dito sila, so ding giveaway siya all the way down.
Sa pagkaron, padayon ang ilang koordinasyon sa Department of Public Works and Highways kon DPWH aron nga masolusyonan ang problema. Ila na mga alternatibong ruta alang sa mga motorista.